Yo mga ka-sports, welcome back sa channel kung saan kwento ng mga legends at bida. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwento ng ating sports hero. Pero bago that mga idolo, paki-follow naman ang aking Facebook page, paki-subscribe ng aking YouTube channel at paki-follow na rin sa aking TikTok account. Salamat. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang top five na pinakamagagaling na point guard sa kasaysayan ng U A A P. Mga floor generals na hindi lang pumupukol ng assist, kundi nagdadala rin ng puso at gilas sa bawat laro. Ready na ba kayo? Tara na mga ka-sports! Panglima sa ating listahan si Jerrick Ahanmisi ng Adamson Soaring Falcons. Oo, kilala siya bilang shooter. Pero sa huling mga taon niya sa U A A P, nag-evolve siya bilang combo guard na kayang magdala ng bola at kontrolin ang opensa. Matalino sa decision making at hindi takot sa crunch time. Isa siya sa dahilan kung bakit umangat ang Adamson sa Final Four picture ng panahon niya.
Finding Ahanmisi. Triggers a four, gets that to fall.
They were able to force that switch in that pick. Of course, uh, we all know what Jerrick Ahanmisi is, a fabulous shooter right there. That's his spot. Eight points in
Pangapat sa ating listahan ay si Roi Sumang ng U A Red Warriors. Kilala siya sa kanyang explosiveness at fearless attitude sa court. Noong twenty thirteen, halos mapasama siya sa Mythical Five matapos mag-average ng eighteen point four points, five point zero rebounds, four point nine assists at one point four steals. Siya rin ang Finals M V P sa Filoil Flying V Hanes Premier Cup at nang pamunuan niya ang U A sa championship. Isang tunay na maestro sa court na hindi matatawaran ang puso at galing.
Roi Sumang.
Sa top three, nandito si Matt Nieto ng Ateneo Blue Eagles. Hindi lang siya scorer, kundi isang floor general na punong-puno ng disiplina. Ilang beses niyang pinatunayan na siya ang steadying presence sa court, laging composed at clutch. Isa siya sa mga dahilan kung bakit naging dynasty ang Ateneo sa U A A P noong late two thousand ten. At fun fact mga idolo, tinawag siyang Matty Ice dahil sa kanyang cold-blooded three-pointer sa crunch time.
Them being optimi- optimistic as well. Back to you guys.
At yun din sigurado ang gustong makita ng N L E X. Masiguradong merong game four. They need to
If you're N L E X, you know, get one win first under your belt. You need something to be able to build on. N L E X, we know this is their second time in franchise history in the semifinals. They want to be
At sa number two naman mga idolo, isang kilalang pangalan, Jerie Pingoy. Bago pa man siya mag-U A A P, napakasikat na siya. Sikat na siya bilang isa sa pinakamagaling na high school point guard sa bansa. Nakilala siya sa kanyang fancy handles, mabilis na paa at killer na crossover. Kahit napakadaming hamon ang dinaanan niya sa eligibility at injuries, di matatawaran ang skills at galing niya bilang playmaker, isang tunay na maestro sa court.
Last twenty-five.
Kala ko dito yung bola eh.
Wow, what a move by Pingoy.
The roadblock. Nobody on him, so he decides to shoot. And he gets it to go. Ezpeleta not there. Pingoy looks at the clock and says five. Pingoy settles for a three. Off the glass.
At syempre, ang number one sa ating listahan walang iba kundi si L A Tenorio ng Ateneo Blue Eagles. Bago siya naging Iron Man sa P B A, dito muna siya nagsimulang mamayagpag as a U A A P point guard. Grabe ang leadership, passing at basketball I Q. He was fast, crafty, and composed under pressure. Walang duda, isa siya sa pinakamahusay hindi lang sa U A A P kundi sa buong Philippine basketball history.
John Angelo Lim ang uh, nine years old. The rest, puro eleven years old na. So baka ito yung kanilang strong team. Oy!
Ooh, nice turn there! Mahirap yun, Butch.
Oo, yan si Luis Ten.
Uh, no fancy thrills, pero two points nevertheless. Tenorio. Meron na talagang kilos yung bata.
Sigurado bang eleven years old lang itong si uh, near steal? Pero sobra yata ang uh, press.
Sonsa. Presa. Ooh! Sapal na sapal.
So ayun na mga, mga ka-sports, agree ba kayo sa ating listahan o meron ba kayong sariling top five? I-comment lang sa ibaba at pag-usapan natin yan. Kaya mga idolo, don't forget to like, share at subscribe sa channel para sa mas marami pang kwento ng basketball legend mula sa U A A P hanggang sa P B A at beyond. Hanggang sa susunod, ito ang iyong The Sports Updates, ang tambayan ng tunay na basketball fans. Peace out! Ingat po kayo!